Ay, isang magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay. Dito po yan sa channel ni Kuya DannTV Vlog. Alright, mega love shoutout muna sa ating mga members, super chatters at sa mga walang sawang sumusubaybay sa ating pong channel. So sa ngayon po ay uh, August twenty-five, twenty twenty-five po. Ang ating pong oras ay uh, more or less po ay mga three P M Ayan. Almost uh, ten minutes halos pagdating namin dito sa bahay galing sa, sa aming munting bukid. Ito po, bumuhos ang sobrang lakas ng ulan. Tulad nga po ng nakikita ninyo sa aking background, zero visibility halos ang daanan dahil po sa sobrang lakas ng buhos ng ulan. Ayan, siyempre po sa ating pong mga kababayan na nakakaranas din po ng ganitong uh, sobrang lakas ng ulan, ay siyempre po maging alerto na po tayo. Dahil po ito maaaring uh, flash floods, mga pagbaha sa inyong mga lugar kung kayo po ay binabaha. Ayan, maging alerto na po tayo habang po ay bumubuhos ang sobrang lakas ng ulan. Ayan po, pag nakikita ninyo ang uh, sa labas ng gate, ang kalsada po ay medyo lumalalim na ang uh, tubig baha o sanhi ng malakas na ulan. Diyan naman po sa napupokus ng aking camera, ayan, yung mga tubig na nanggagaling doon sa bubungan, talaga naman pong uh, halos ay uh, kung mga ilang P S I na po yan, malakas po. At dito naman siyempre sa may uh, tindahan na aking uh, sinisilungan, ay ito nakikita naman ang talaga naman ay bumubuhos mula po sa lona na nakatakip dito sa may pasilyong ito. Ay makikita po naman na sobrang lakas ng ulan. Ayan. At kung inyo pong pakikinggan na hindi po ako magsasalita, ayan po, pakinggan ninyo ang lagasnas ng super lakas na ulan. Ayan. Okay, so since na dumating po ako rito noong uh, August sixteen, umulan na rin din naman po, pero hindi po ganito katudo.
Kakaiba po itong lakas ng ulan na to. So maybe ay dala po ito ng uh, low pressure area na kung saan po ay magdudulot po talaga ng uh, sungit ng panahon. Muli po, mananawagan po tayo sa mga nakakapakinig ng ating vlog na to ay lagi po tayong maging alerto sa panahon ng malakas na pag-ulan na katulad po nito na nararanasan natin. Exact location po natin ay nandito po tayo sa uh, Barangay Pandan, uh, lungsod ng uh, Ligao, at siyempre po sa lalawigan po yan ng Albay. Ayan po, papakita po natin kung gaano ka lakas ang uh, pagbuhos ng malakas na ulan. So nag-start po ako ay mayroon na po yata mga five minutes sobrang lakas ng buhos. At ngayon po naman ay mayroon na tayong naitatala na apat na minuto at uh, labing limang segundo, wala pa pong pagbabago ang lakas ng ulan. Ayon, hindi ako makatawid doon sa kabahayan dahil uh, ang dadaanan po natin <laughs> ay medyo lumalalim na ang uh, tubig ulan na dumadaloy po dyan sa daanan. Alright, so thanks God o maraming salamat sa Panginoon naman at hindi kami naabutan doon mismo sa pinaka bukid. Uh, kung uh, isasalarawan ko po sa inyo, mula po dito, uh, mayroon din yata more or less one kilometer, pero ang sarap lakarin na kinakaya ko nung mga una-unang punta ko ron, kailangan <laughs> kong uh, sumakay ng trike o tricycle para hindi ako mapapagod ng paglalakad. Uh, pahatid ngayon doon, tapos pagpabalik dito, lalakarin. So ang sarap, ang sarap sa pakiramdam. Uh, na-exercise yung ating mga kasu-kasuan at yung ating uh, paghinga. Alright, so napapansin ko sa mga ilang pag uh, pabalik-balik doon, nag-i-improve ang uh, pakiramdam natin. So talagang ibang-iba ang buhay dito po sa probinsya kung ihahambing po natin ang buhay sa Maynila. Sa Maynila, labas lang ng bahay, balik na naman <laughs> sa loob ng bahay. Lalabas ng konti sa mga uh, pamilihan. Sometimes uh, unting uh, bike ride, pero hindi consistent. So dito, sariwa ang hangin, may nalalakaran bilang ehersisyo. So, yan, medyo nakaka um, recover tayo ng pagkawalang ehersisyo dahil nga po sa buhay Maynila. Alright, so mega love shoutout nga muna. Bago po tayo ay magpaalam, pinapakita ko po rin sa inyo na hanggang sa ngayon, meron na po tayong tinatakbo na almost uh, seven uh, minutes. Di pa rin po humuhupa ang malakas na ulan. So mega love shoutout muna sa ating pong mga members. Unahin po natin siyempre yung mga hindi natin nabanggit last live natin. Unahin natin siyempre kay uh, Noel Pipito T V. Ating pong member yan. Uh, Budots Queen five five, si Kaka Aro. Mega love shoutout Kaka Aro. Ayan ang aking pong uh, uh, new members ng ating pong community. Kaka Aro, mega love shoutout. Sana po ay mapa um, masubaybayan nyo po ang live na ito. Ayan, shoutout po sa iyo Kaka Aro, kung saan ay nasa uh, New Zealand yata po siya, kung hindi ako nagkakamali. Shoutout po sa mga kaibigan natin dyan sa New Zealand or uh, maybe uh, Switzerland. Sa dalawang bansa na yan, hindi na ako magkakamali. And of course, sa ating pambago ng uh, magpa-member ay si Ma'am Odessa. Ayan po mga nakikita nating mga bago nating member. Uh, yung mga dati po nating member, syempre hindi natin makakalimutan yan. Mula po yan sa pinaka-old members po natin, Wandering Bicolana, uh, Sir Rompuelio, mega love shout out kay Ma'am uh, Bless Mac. Bagong um, renew ng ating member ay si Kevin, ang aking pong anak sa YouTube, Kevin Adamas, mega love shout out. Ang tatay mo nandito sa Bicol. Ayan, inaabot ng napakalakas na ulan. Ayan, and of course, yung hindi pa natin nababanggit, of course, Hefty Palyarna, Boss Hefty, Ma'am Aweng. Ayan po ang aking super chatter. Likewise si uh, Eric Kids Story, mega love shoutouts. Sir Manny Villar, mega love shoutout. Bihira po kayo ma-shoutout ni Kuya Dan dito sa aking pagbablog. So nandito ako sa probinsya, naaalala ko po kayo. And of course, uh, Ma'am Lintek, mega love shoutout. Alam ko naman pong naunawaan mo ako kasi mahirap din minsan ng wifi dito sa probinsya. Hindi po kita madalaw-dalaw sa iyong live. But then, DannTV Vlog is always Uh, within my heart, siyempre, mentor, Ma'am Lintek, mega love shoutout. All the way from uh, Netherlands. Okay, yan po ang aking gusto special mention. Siyempre, Ma'am Melba Channel ng uh, Vietnam. Mega love shoutout, Ma'am Melba. At ang inyong pong Team Lintek. Mega love shoutout. Ah, no, no, no. Team Shantik. <laughs> Mega love shoutout, Ma'am Melba. And of course, Hapon Nako T V, Raida, kaibigan po natin dyan sa Japan. Uh, shout out. And of course, yung mga pinapriority po natin na matulungan sa W H, Mistisang Pinay zero one ng United States of America. Of course, si Ma'am uh, Life Reality Vlog. Mega love shoutout si Madam Rina. Madam Rina ng U S A, mega love shoutout. Ayan, syempre, mga matatagumpay ng mga nagbablog yan. Magandang hapon. Mega love shoutout po. And uh, yan, si Hapon Nako T V. Shout out. Alright. And uh, Ma'am M B T V ng U S of A din po. Siyempre, Ma'am M B, maunawaan naman po ako ninyo kung ako po ay hindi nakakapag uh, dalaw sa inyong regularly, especially po mula nung ako po nandito sa Bicol. Alam nyo naman po, pag tuwing uh, mga ganong oras sa inyo ay uh, pawala-wala po ang aking internet dito. And likewise, siyempre, mentionin po natin si Ma'am Anggeng Fe, na alam ko po na alam nila na nandito tayo sa probinsya, nahihirapan ng wifi. Always present po siya sa ating mga live stream. Okay naman po rito paggabi, at least uh, nakikisama ang uh, uh, wifi. Alright, so again, yung mga hindi po natin nabanggit, na nabanggit ko naman po nung mga last ano natin, um, isa-shout out ko pa rin po kayo sa mga susunod nating um, pre, um, vlog. Alright, so mula po dito sa Bicol, probinsya ng Albay, uh, City of Ligao, na kung saan po dito tayo nakatahan sa ngayon habang nandito tayo sa Bicol. Si Kuya DannTV Vlog ay magpapaalam muna pansamantala at maraming salamat sa inyong walang sawang uh, pagsubaybay sa aking pong uh, munting uh, himpilan or channel, DannTV Vlog. Alright. Mega love shout out. God bless us all. DannTV Vlog is now signing off. Alright.